Sina Francine Diaz at Seth Fedelin pinagkaguluhan at dinumog ng mga Pinoy fans sa Dubai, United Arab Emirates. Nito nga lamang nakaraang Sabado ng February 10 nang lumipad patungong Dubai, UAE ang iilang sikat at kilalang kapamilya stars para magpasaya sa Barrio Fiesta 2024. Ang Barrio Fiesta ay ang isa sa pinakamalaking taunang pagdiriwang ng mga Pinoy sa United Arab Emirates kung saan din simula ng selebrasyon ng 30th anniversary ng TFC o The Filipino Channel. Isa nga ang tambalang FranSeth na sina Francine Diaz at Seth Fedelin sa mga nag-perform, nagpasaya at nagpakilig sa harap ng libo-libong Pinoy fans sa kakatapos lamang na Barrio Fiesta sa Dubai. Sa kalagitnaan nga ng kanilang performance ay kinakiligan ng marami ang naging proposal ni Seth Fedelin kay Francine Diaz para sa nalalapit na Star Magical Prom. Agad namang nag-yes si Francine Diaz na siyang naging dahilan ng sigawan at hiyawan sa ginanap na Barrio Fiesta. Samantala, trending at viral naman ngayon online ang mainit na pagtanggap ng mga netizens at tagahanga kina Francine Diaz at Seth Fedelin sa Dubai kung saan ay bago pa man nga ang ginanap na Barrio Fiesta ay dinumog at pinagkaguluhan na sila ng mga fans sa isang mall sa Dubai. Narito panoorin natin ang video na iyan at ang iilang masasayang kaganapan sa kakatapos lamang na Barrio Fiesta 2024.
No, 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 please, please. Our staff don't come now, okay? Please, please. Don't disturb now.
One more.
Hello!
Hello!
Si ano, kamukha kayo, Blair? Blair, kamukha kayo! My God. Ayan po si Francine.
Sama ka ma'am.
You will shoot. Okay, take a picture.
Guys, set up ko po yung
The video.
Hello.
Okay.
Ang ganda niyo po. Si Cassie, Blair. Si Cassie.
Okay.
Thank you for Sunday Academy. Better if you come Sunday, but no chance. Huh? Sunday, too much candidates here.
Too much, too much. They know, they know. Yeah.
Ang gwapo mo,
Yeah, but then tomorrow,
As I promise you.
Yeah, let's go. We prepare the The hall.
Yes, the hall. Saan yung cellphone, Blair? Paano ba mag-picture dito?
Oh,
Ay, wait. Ay, la-live na lang.
Seth! Francine! Francine! Seth! Seth! Pa-picture one lang! Seth!
No, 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 please, please. Our staff don't come now. Okay, please, please. Don't disturb them.
One, okay. One more. Okay.
Careful, there's a baby.
Teka, teka.
Bakit?
Kinakabahan siya, guys.
Ay, wala!
Hindi, gusto lang kita samahan dito sa stage.
Nakikita mo yung Burj Khalifa na yun?
Oh.
Mas mataas pa dyan yung pag...
Ah! Ituloy mo!
Mas mataas pa dyan yung pag...
Ituloy mo yan!
<laughs> Mataas pa dyan yung pagmamahal ko sa'yo bilang... Guys, wait! Lagpas pa dyan ang pagmamahal ko sa'yo bilang isang katrabaho ko. And gusto ko tignan mo lang siya. Titigan mo lang. Makikita mo ako dun sa taas.
Parang wala naman.
Hindi, tignan mo lang. Tapos, humarap ka. Harap ka dito sa akin. Yan.
Ang dami mong alam.
<laughs> Hindi, Francine.
Ang formal naman. Yes.
Gusto kong, sa totoo lang kinakabahan ako. First time ko itong ginawa.
Oh my God.
Gusto kitang alukin
Oh my God.
sa nalalapit na
Star Magic Prom!
Star Magic Prom.
I love you, Francine!
Tayo sa kanila. Pero before that, gusto namin tanungin muna mga kapamilya, excited na ba kayo makita sina Maris Racal? How about ang tambalang FranSeth? Sina Francine Diaz and Seth Fedelin!
And of course, ang ultimate heartthrob, Piolo Pascual!
Ang dami.
Sisigaw na rin ako.
Talaga ba? Alam kong sobrang fan ka ni Piolo.